Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong 25 sentimo coin na may taong 1988 na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kabarya, happy 117K followers sa atin. At maraming salamat. Yung nakalagay po na 117,000, ito po yung mga followers natin. Masaya po ako dahil umabot tayo sa ganito. At sa ngayon ay mas marami na tayong matutulungan. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo sa ating pag-uusapan na 25 sentimo coin na year 1988 na old coins. Ito po yung binibili ko sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya, ay bibilin ko yan sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganito na dalawa ang ulo. Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong 25 sentimo coin na may taong 1988 na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kabarya, happy 117K followers sa atin. At maraming salamat. Yung nakalagay po na 117,000, ito po yung mga followers natin. Masaya po ako dahil umabot tayo sa ganito. At sa ngayon ay mas marami na tayong matutulungan. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo sa ating pag-uusapan na 25 sentimo coin na year 1988 na old coins. Ito po yung binibili ko sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya, ay bibilin ko yan sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganito na dalawa ang ulo. Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong 25 sentimo coin na may taong 1988 na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kabarya, happy 117K followers sa atin. At maraming salamat. Yung nakalagay po na 117,000, ito po yung mga followers natin. Masaya po ako dahil umabot tayo sa ganito. At sa ngayon ay mas marami na tayong matutulungan. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo sa ating pag-uusapan na 25 sentimo coin na year 1988 na old coins. Ito po yung binibili ko sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganitong klaseng barya na old coins. Kahit anong taon pa yan, mga kabarya, ay bibilin ko yan sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganito na dalawa ang ulo.